Noong May 7, 2008, isang pangyayari ang gumulat sa mga tao sa Mumbai, India. Si Neeraj Grover ay TV executive na nagtatrabaho sa Synergy Ad Labs, isang Mumbai-based na production house na gumagawa ng mga pelikula at show sa telebisyon. Siya ay pinatay sa malupit na paraan. Ang kanyang katawan ay pinagputol-putol sa 300 bahagi. Ayon sa publiko, nangyari yon dahil sa komplikadong sitwasyon na kinasasangkutan ni Neeraj at ang babae na nagngangalang Maria Susairaj na gumanap sa mga pelikula at ng kanyang boyfriend na Navy officer na si Jerome Matthew. Si Maria Susairaj ay orihinal na nagmula sa Kochi, Kerala, India. Siya ay mahilig kumanta at sumayaw kahit nung bata pa. Nag-aarte siya sa ilang maliliit na pelikula sa South India. Siya ay na-in love sa isang lalaki na si Jerome Matthew na isang Navy officer. Sila ay nag-aral din sa kaparehong paaralan simula nung high school at college at may plano na silang magpakasal. Pangarap ni Maria ang maging sikat na artista kaya sinubukan niya na pasukin ang Hindi TV shows at Bollywood movies. Naniniwala siya na magiging sikat siya at makakakuha ng malaking pera pag pinalad na mabigyan ng break. Kaya umalis siya sa Kochi at lumipat sa Mumbai noong 2007. Ngunit pagkarating niya ng Mumbai ay nagkaroon siya ng malaking problema. Isa na doon ay dahil hindi siya ganun kaalam na magsalita ng Hindi. Dahil sa Hindi TV at pelikula ay napakaimportante na malinaw kang magsalita ng lengguwahe. Kaya doon nahirapan si Maria. Habang siya naghahanap ng mga acting jobs ay nakilala niya si Neeraj sa panahon ng audition. Yun ang unang pagkakataon na sila ay nakita at nagkakilala. Si Neeraj ay lumaki sa simpleng pamilya sa Kanpur. Ang kanyang ama ay may maliit na negosyo. Taong 2008 ay nagtrabaho siya sa isang malaking palabas na hinuhost ni Shah Rukh Khan sa Star Plus. Isang araw habang nagaganap sila ng audition para sa isang TV series ay dumating si Maria. Habang nasa audition ay tinanong ni Neeraj si Maria sa salitang Hindi. Ngunit hirap na sumagot si Maria dahil hindi siya ganun kagaling mag-Hindi. Paliwanag sa kanya ni Neeraj na kailangan nila ng taong nakakapagsalita ng lengguwahe dahil ang show na yon ay isang Hindi series. Sinabi din niya na pag-angkop ang show para kay Maria ay tatawagan niya ito. Nakuha ni Maria ang number ni Neeraj sa isa sa mga staff nito sa kanyang opisina. Nag-message si Maria kay Neeraj at nagpakilala. Agad naman siyang nireplyan ng lalaki at simula noon ay napapadalas na ang kanilang pag-uusap sa telepono.
Madalas na rin silang nakikita at may mga pagkakataon pa na doon natutulog si Maria sa apartment ni Niraj ng ilang araw. Ikinuwento ni Maria sa kanyang boyfriend na si Jerome ang tungkol kay Niraj. Sinabi niya na tinutulungan siya ni Niraj na makahanap ng trabaho sa Mumbai. Sinabi din niya kay Jerome na may gusto sa kanya si Niraj, ngunit pinanatag niya ang nobyo na hindi niya ito gusto. Gayunpaman ay hindi nagustuhan ni Jerome ang pagiging magkaibigan nina Maria at Niraj. Hinala niya na hindi nagsasabi ng totoo sa kanya si Maria at hindi na ito naging tapat sa kanya. Hindi man niya nagugustuhan ang mga nangyayari sa pagitan ng nobyo at ni Niraj ay hindi niya kayang kumprontahin si Maria. Noong May 6, 2008, nakapag-rent ng bagong apartment si Maria sa Malad, Mumbai. Nung humingi siya ng tulong kay Niraj para lumipat ay agad din itong sumang-ayon. Pagkarating niya sa apartment ni Maria bandang alas 10 ng gabi at tinutulungan si Maria sa pag-aayos ng mga gamit ay tumawag si Jerome. Habang sila ay nag-uusap, naririnig ni Jerome na may nagsasalitang lalaki. Kaya tinanong niya si Maria kung sinong kasama niya sa paghahakot. Agad na inamin ni Maria na nandun si Niraj para siya ay tulungan. Tinanong ulit siya ni Jerome kung bakit sa ganong oras ay nandun pa si Niraj. Galit na galit na si Jerome at sinabi kay Maria na pauwiin na ang lalaki. Hindi mapakali si Jerome sa mga oras na yon, lalo na at kasama ni Maria si Niraj. Bandang alas 11 ng gabi ay muling tumawag si Jerome kay Maria para i-check kung nakaalis na ba si Niraj. Ngunit hindi sinagot ni Maria ang tawag, bagkus ay pinatay pa niya ang kanyang cellphone kaya mas lalong nagalit si Jerome. Nagdesisyon si Jerome na puntahan sa Mumbai si Maria dahil alam din niya ang address ng apartment. Hindi sinabi ni Jerome na pupunta siya ng Mumbai. Gusto niya ang sorpresahin si Maria at para malaman niya kung nagsasabi ba ito ng totoo. Agad siya naghanap ng flight mula Kochi papuntang Mumbai. May 7 ay lumipad si Jerome pa Mumbai at nakarating siya ng 7:30 ng umaga. Dumiretso kaagad siya sa apartment ni Maria. Pagkarating niya ay nagdoorbell kaagad siya ngunit walang may sumasagot. Muli siyang nagdoorbell at sa mga oras na yon ay nagising na si Maria. Pagkabukas ni Maria ng pintuan ay laking gulat niya nung makita si Jerome. Agad na pumasok si Jerome sa loob ng apartment at dumiretso sa kwarto nang hindi nagsasalita. Napatunayan ng kanyang nakita ang kanyang mga hinala. Nakita niya si Niraj na nakahiga sa kama ni Maria. Galit na galit si Jerome at nagkasagutan na sila ni Niraj na nauwi pa sa suntukan. Sa sobrang galit ay kumuha si Jerome ng kutsilyo sa kusina at makailang beses na sinaksak si Niraj. Sinubukan pa siyang awatin ni Maria, ngunit binalaan siya na huwag siyang makialam. Agad na namatay si Niraj dahil sa dami ng sugat na natamo. Matapos mamatay ni Niraj ay nagawa pang mag-loving-loving ni Maria at Jerome sa loob ng apartment habang naandon ang wala ng buhay na katawan ni Niraj.
Kasunod noon ay pinag-isipan nila ang mga gagawin sa katawan ni Neeraj. Kung ilalabas nilang katawan ay mabilis silang mahuhuli. Kaya nag-isip sila na kung ilalabas man nila ang katawan ay sisiguraduhin nila na walang may makakahalata at maghinala na may dala silang patay na tao. Pagkatapos ay tumawag si Maria sa isang kaibigan para manghiram ng sasakyan. Bandang alas 11 ng umaga ay tumungo sa isang mall sina Maria at Jerome. Bumili sila ng tatlong malalaking bag, kutsilyo, air fresheners, kurtina at bedsheets at saka kumain ng lunch sa isang restaurant. Bandang alas 3 na ng hapon nang sila ay makabalik sa apartment. Pagkarating nila ay agad nilang dinala ang katawan ni Neeraj sa kusina at doon ay inumpisahan nilang pagputol-putulin ang katawan sa maliliit na parte. Pagkatapos ay inilagay nila sa bag na binili. Dinala nila ang bag sa sasakyan na hiniram ni Maria. Nakita sila ng security guard ng apartment at inoobserbahan ang kanilang mga galaw hanggang sa sila ay makaalis. Habang nasa biyahe ay bumili sila ng gasolina. Nakarating sila sa Manohar ng alas 7 ng gabi. Nagpark sila sa isang magubat na lugar at saka ibinaba ang mga bag. Kasunod noon ay binuhusan nila ito ng gasolina at saka sinunog. Nang masigurado na ubos nang masunog ang katawan ni Neeraj ay agad silang bumalik sa Mumbai. Nakarating sila sa apartment ng 10:30 ng gabi kung saan ay aalisin na nila ang lahat ng mga ebidensya. Nilinis nila ang mga pader na may talsik ng mga dugo ni Neeraj at nilinis din ang mga furnitures at pinalitan ang kurtina. Pininturahan pa nila ang pader na may bakas pa ng dugo na mahirap tanggalin. Doon na natulog si Jerome sa apartment ni Maria at bumalik kinabukasan sa Kochi ng May 8. Hindi na nakapasok sa trabaho si Neeraj noong May 7, 8 at 9. Kaya sinubukan na siyang tawagan ng mga katrabaho, ngunit nakapatay ang kanyang cellphone. Tinawagan nila si Maria dahil alam nila na pumunta si Neeraj sa kanyang apartment para siya ay tulungan. Ngunit paliwanag ni Maria na umuwi si Neeraj pagkatapos siyang tulungan. Dagdag pa niya na simula noon ay hindi na rin niya nakausap pa si Neeraj. Sa kabila ng paghahanap nila kay Neeraj kahit saan ay hindi nila ito makita. Pinaalam na din sa kanyang mga magulang ang tungkol sa pagkawala ni Neeraj. Ang kanyang ama ay nag-file na din ng missing person report sa Mumbai Police Station. Nag-umpisa ang mag-imbestiga ang mga pulis at si Maria ang una nilang tinanong dahil sa kanyang apartment huling nakita si Neeraj. Paliwanag ni Maria na umuwi si Neeraj noong gabi ng May 6 matapos siyang tulungang makalipat. Pagkatapos noon ay umalis na ang mga pulis ngunit nagdududa sila sa kwento ni Maria. Nakakuha ang mga pulis ng call records mula sa mga cellphone nina Maria at Neeraj at doon nila nakita na nagsisinungaling ang babae. Sa call records ni Neeraj ay nakita din nila na may tinawagan pa ito ng 1:20 ng madaling araw at nakaping ang location nito sa apartment ni Maria. Sa nakuhang impormasyon ay muling binalikan ng mga pulis si Maria sa kanyang apartment. At sa mga oras na yon ay ininterview din nila ang security guard ng nasabing apartment.
Kinumpirma ng guard na nakita niyang may isinakay ng mga bag sa sasakyan si Maria at ang kasama nitong lalaki sa sasakyan umaga ng May 7. Kasunod noon ay muling binalikan ng mga pulis si Maria at tinutukan ng mabuti sa pagtatanong tungkol kay Neeraj. Ramdam na ni Maria na nagdududa ng mga pulis sa kanya at alam na nila na siya ay may kinalaman sa pagkawala ni Neeraj. Kaya inamin niya ang krimen sa harap mismo ng mga pulis. Isiniwalat niya na hindi lang siya ang salarin. Sinabi niya na si Jerome ang siyang mismong pumatay kay Neeraj at tinulungan lamang niya itong ligpitin ang katawan. Agad na nahuli si Jerome sa kotse at nakuha din kay Maria ang cellphone ni Neeraj. Ang sasakyan na ginamit nila sa pagtapon sa katawan ni Neeraj ay kinuha din ng mga pulis. Doon nila nakita ang mga marka ng dugo sa loob ng sasakyan. Pinuntahan ng mga forensic team ang lugar kung saan ay sinunog ang katawan ni Neeraj. Nakita nila ang mga buto at ipin ni Neeraj at yun ay nagmatch mismo sa DNA ng kanyang pamilya. Ang lahat ng ebidensyang nakuha ay iprinisinta sa korte. At 3 taon matapos ang krimen, noong July 11, 2011, matapos ang mahabang trial, ay nakita nila na ang pagpatay ay hindi plinano. Bagkus ay kaya napatay ni Jerome si Neeraj dahil sa matinding galit. Dahil doon ay napatunayang guilty si Jerome sa kasong manslaughter at destruction of evidence. Pinatawan siya ng multa na $600 at 10 taon na pagkakakulong. Samantalang si Maria naman ay nakaligtas din sa matinding parusa. Nagpahayag siya sa korte na siya ay inosente. Iginiit niya na nung sinubukan niyang awatin si Jerome na huwag patayin si Neeraj, ay pinagbantaan siya na papatayin, kaya natakot na siyang umawat pa ulit. Bilang resulta ay nakita ng korte na si Maria ay guilty sa kasong tampering of evidence at sinentensyahan lamang siya ng 1 taon na pagkakakulong. Nung araw ng kanyang sentensya ay agad na pinalabas ng kulungan si Maria dahil nakulong na ito ng ilang taon sa panahon ng kanyang trial. Siya ay nasa kustodiya ng mga pulis mula nung una siyang inaresto at umabot pa ng 3 taon bago nakarating ang korte sa desisyon. Samantalang nalungkot naman ang pamilya ni Neeraj sa court ruling. Pakiramdam nila ay napakababaw ng ipinataw na sentensya sa mga sospek. Ayon pa sa ama ni Neeraj ay naniniwala siyang pinagplanuhan ang pagpatay sa kanyang anak. Ganti umano yon ni Maria sa kanyang anak dahil hindi siya nito natulungan na makahanap ng trabaho. Inakusahan din si Maria ng mga kaibigan ni Neeraj na sinamantala niya ang kabutihan ng tao. Taong 2018 ay nakalaya din sa kulungan si Jerome. Matapos ang pangyayari, ang Indian film director na si Ram Gopal Varma ay nag-produce ng pelikula tungkol sa kaso na may pamagat na Not a Love Story. Inilabas ang pelikula noong August 19, 2011 at pumatok ito sa takilya. Sinabi pa ng direktor na kailangan mapanood ni Maria ang pelikula. Isang babae naghangad na maging parte ng isang pelikula na kalaunan ay naging tungkol sa kanya ang kwento.
Shout out kina Randy Piano at Tabi B ng Tampa, Florida. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!